Gagamitin mo yung power of the media para siraan ako. Well, kumisik. You invite Maharlika in the next hearing. Sabihin mo, no, no online uh, uh, attendance. Physical presence. Ha? Huh? Para malaman natin kung saan ang source ni Maharlika nito. Di ba? Sa kanya nanggagaling eh. <laughs> Ito na, na sa akin si Marlika. Sino Ronald Bato de la Rosa. Si Marcos Bangag, ang subject, hindi ako at si Morales. My God, magtatanong na ba ako na nabayaran ka ni Lisa? How irresponsible uh, media personality. We are trying our best here to come up with the truth. And nothing but the truth. Wala tayong pinapanigan. Ngayon, pati ako, tinitira na. Yung Marlika. Marlika! Punta ka dito para pakinggan ka namin. Hindi yung uh, gagamitin mo yung power of the media para siraan ako. Very responsible naman yan. The mere fact, ha? Pakinggan, pa Kailangan itong hearing na ito dapat Magpapile pa ako ng magpapile pa ako ng uh, resolusyon. Then pag i-read pa ito sa plenary, bago mag uh, bago ito ma sa committee ko para i-conduct ng hearing. Ba't hindi ko ginawa yan? Ginawa ko, ginamit ko yung aking uh, uh, oversight function para mabilis. Kasi ang ingay na nila eh, natutulog daw ako, wala kung ginagawa. Eh, hindi naman nila alam na bakasyon ang Senado. Paano ako makapag-aksyon na bakasyon ang Senado? Ang hirap niyo, Maharlika. Please, kung mahal mo ang Pilipinas, magpakatotoo ka. Huwag mo idama yung uh, tao dito na nagtatrabaho para sa katotohanan. Ay, nako. Kala ko ba? Anyway. Hindi tayo dapat ma-distract dyan because ang ating purpose dito is malaman ang katotohanan. Ha? Malaman ang katotohanan. Bakit, uh, Jonathan Morales, do you feel okay. na ikaw na ang kinikrusipay ko dito ngayon sa hearing na ito? Do you think? Please tell me. Lawyer if I am or being or... unfair to you, if I am being uh, uh, persecuting, uh, uh, very persecuting to you, please tell me. No, Your Honor. No, Your Honor, o bakit sinabi ni Marlika na gano'n daw ang, uh, ginagawa eh, ko? Ay, di po alam, Your Honor. Kilala mo ba si Marlika? Doon lang na-interview po, nung tinawagan po ako. Pero wala po akong personal relationship sa kanya. Wala po. Kaya kung, kung napanood nyo po yung interview ko sa kanya, hindi ako, yung mga ibang information, hindi ko po sinasabi. Marlika, tingnan mo. Kung ilang senador ang dito ngayon, nakaupo. Kung nakikinig ka ngayon, Marlika. Sino lang ang senador ang dito ngayon, nagahiring? Why? You ask yourself. Kung sinong senador lang ang gustong malaman ang katotohanan. God damn. I know you are monitoring right now. Kung mahilig ka mang baboy sa ibang tao, 'wag mo kong isamang babuyin dahil uh, hindi ako tatahimik dyan sa ginagawa mo. Nababayaran ako ni Lisa Marcos. How dare you? How dare you? Do you think may presyo yung mukha ko? Ang hirap nitong uh, social media ba? Anybody can just castigate anybody without uh, unfairly. Pati at tayo, damay ito. Kung gusto kong pagtakpan si Presidente Marcos, dapat hindi na ako naghihiring dito. Marlika! Ha? Hindi na ako naghihiring dito kung gusto mong nabayaran ako ni First Lady, wala na. Hindi ko na ito kinandak ng hearing. But my God, we are talking about the future of the Philippines. Future ng Filipino people. Drugs ito. Kaya ako nag-hearing. At huwag mo akong i-accuse ng mga ganun. God damn. My God. Anyway, I don't care about your uh, impression. I'm here to do my duty as the chairman of the Senate Committee on Dangerous Drugs. No, nobody can influence me. This committee is independent and it can use its power. lahat ng power ng komite na ito para malaman ang katotohanan. Hindi po tayo magpapadikta kahit sino man. I was elected by the Filipino people para gampanan yung aking mandato. And here I am. I'm doing my job. I'm doing my job. We are a co-equal branch of government with that of the executive. Baka sabihin mo, under the under the baton, under the dictates of Malacanang ako. Never. No, my dear. Hindi po kami kaya diktahan ng Malacanang because we are co-equal branch of government. Hindi po na kami kaya diktahan. Kaya huwag mo akong sabihan na binayaran ni Lisa Marcos. God sakes. Hindi mo lang alam kung ilang gira dinaanan ko. Wala po akong hinatras ang gira. Hindi po ako umatras sa laban. Ito, simple uh, dalawang dokumento, atrasan ko ito. Ano ka? Hello? Sorry. Sorry, palabas ako ng sama ng loob. Ha? Sorry ko apektado, kayo. I'm doing the best of my within the best of my ability na magampanan ko yung papel ko dito na walang kinikilingan na walang pinapaboran hindi po ako pwedeng diktahan kahit sino man kung may makapagdikta man sa akin ang asawa ko lang siguro kasi under the saya ako pero yung ibang tao dyan never never ako magpadikta it's very unfair it's very unfair It's very unfair. Kinabukasan ng Pilipinas sa pinag-usapan natin dito, ha? Kaya, dapat walang personalan. Alam mo, kung wala ka pang, hindi ka nag-aral ng investigation, marali ka, li-lecturean kita. Ang pag-iimbestiga po, madam, ay huwag mong haluan ng feelings. Huwag mong haluan ng emosyon. You stick with the facts. You stick with the facts. Kaya itong mga facts natin ngayon ginagather, hindi tayo pwede magpalabas ng emosyon ng emosyon dito na kumakampi ka kanino at pinapaboran mo si ganito. Hindi po. Failure ang investigation mo dyan. Kapag haluan mo ng emosyon, failure. Walang pupuntahan ang investigation mo. Kaya fax ang hinahanap natin dito. E, galit ka pala kung tinatanggap ko yung fax na binibigay ng PDEA sa akin. Gusto mo lang yung fax ng, uh, ni Jonathan ng uh, Jonathan Morales lang tatanggapin ko. So ano klaseng investigasyon yan? One-sided. God damn. Huwag mong mo tuluan sa investigasyon dahil nag-retire ako. Baka hindi mo alam na tap-notcher ako sa FBI National Academy. Pagdating sa investigasyon, hindi mo lang alam, madam. Tige, we will sit another hearing. Kung sa'yo, kailan natin? Seven, ha? Seven. May seven. May seven. Ha? Huh? Tuesday. Tuesday. We invite Maharlika. Sabi mo, physical presence niya. Kailangan dito. At saka yung iba. Sino pa yung mga imbitahan natin? Sir, si dating executive secretary Pakito Ochoa. Pakito Ochoa. Dave dating executive secretary. Dave. Uh, curioso. Curioso. Yung contractual. Tapos si Ms. Maharlika. Then si Attorney Delgado, sir. And please tell them that their presence napaka-importante ito ha. Their presence is uh, very much uh, highly needed at kung uh, kinakailangan I will issue subpoena for them for them to comply with that order. At kung hindi we will issue warrant of arrest against them kung ayaw na pumunta dito. Ah, uh, Jonathan. Yes, sir. am, I am very, am I being unfair to you in deal, in uh, handling this uh, investigation? Please tell me. Your Honor, uh, wala po akong kinalaman doon sa anumang pahayag ni, ano, no, nung vlogger na si Maharlik, ha? Patungkol po sa inyo. Ako po ay nandito, sumasagot po ako sa mga katanungan, at ako ay ginagalang at irerespeto ko po yung inyong uh, kapulungan at yung inyong, ano. Thank you. Thank you. Sir, I am being unfair with you, Lydia, in this investigation? No, Your Honor. Civil service, am I being unfair to anybody here in my conduct of the investigation? I think not, Your Honor. I think you have been very fair in hearing both sides. Thank you. So, from here, Did Tayo. as of now.